Maganda, maganda yung ano. Ayun.
Gagawa na naman kami guys ng ano, ng
Uy, saan ka pupunta?
Ayun, oh!
May isang bato. Bato na nga lang para ganyan. O sige, pwede man Try ko.
Ito na nga. <laughs> Gagawa ka.
Uy, alam mo, mabigat pa naman tong ano nila, ganito.
May dala kaming, ano, may payong kami.
Kailangan namin hollow block. Ang bigat nito, no?
Mati nga tayo. Kaya nga.
Hindi katulad sa atin ba, sa Pilipinas.
Oo, magaan.
Ito, kahit itapon-tapon mo, mabiyak na lang ang ulo mo, hindi ko mabiyak.
Oo. Kay pure na ano to eh.
Yung sa atin, hindi.
Tinitipid kasi yung sa atin. Kamay mo nga lang eh, na ano na.
Ha? Naibangag, oy. Na, diri nas ko nga, oh. Naibangag. Pero sa ilalom, wala.
Oh, madam.
Wala may bangag diri sa ilalom, be.
Ayan na. Anong bangag? Okay na yan.
Ate.
Wala bang butas?
Wala.
Ayos na yan. Ayan, ayan.
Dito na lang.
Yan ang aming payong. <laughs> Nakakuha kami guys ng payong guys.
Bye.
Ang ganda guys ng dagat.
Ang ganda mo.
Ang ganda mo ng ikaw.
Ano tayo?
<laughs> May payong na kami. Yan, hanggang 9 o'clock.
Payong na kami, oh, sikat na.
Sikat na sabi ni nanay. Walang hiya makatulong na. <laughs> Kinuha yung payong.
Payong namin yan ah. Ma'am, mahiram lang naman kami. Sa uli lang naman yan doon sa ano, storage.
<laughs> Kinuha yung payong namin.
Sa storage
Oh, sorry naman. Nakigamit lang. <laughs> Ayan na.